Guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Kumusta naman kayo dyan? Meron naman akong i-share sa inyo ang mga gamit ng mga Amerikano noong naunang panahon, ng panahon ng War two o War one. Okay guys, umpisahan na natin. Ito guys, lagayan ng tubig. Ito yung ginamit ng mga Amerikano noong panahon ng War two. Mula noong nineteen forty-two hanggang nineteen forty-five. Mula noong nineteen forty-two hanggang nineteen forty-five. Okay, next tayo. Ito naman guys, medyo bago lang siya, pero collectible na rin. Ginagamit ito guys pag pumupunta ka sa ibang lugar o magbe-beach ka na, pwede itong gamitin. Lalagay mo lang sa bag mo. Liliit siya, maliit. Ito guys, talagang mayroon pang sinturon, nakakapit pa siya. Ito yung mga ginagamit noong panahon, noong panahon kasagsagan ng gera dito sa ating bansa, sa Pilipinas, noong nineteen forty-two hanggang nineteen forty-five. May sinturon pa siya, talagang ginagamit nila. Nilalagay sa tagiliran. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa kalan na ginagamit noong panahon ng War two. Ginagamit ng mga Amerikano nakipagbakbakan dito sa ating bansa dahil gusto lang sakupin ng Hapon ng ating bansang Pilipinas. Kaya nakapaglaban yung mga Amerikano. Kaya ito yung gamit nila mula noong nineteen forty-two hanggang nineteen forty-five. Kakaiba siya guys. Talagang uh, kailangan ito ibukayin dito sa Yan siya. Tapos hindi pa rin natin yung ginamit ng Amerikano noong nineteen forty-four hanggang nineteen forty-five. Maliit ito guys, kaya pwede siyang dalhin sa bundok kahit ilagay mo sa isang bag na maliit. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa commemorative coins. First, First World War One. First World War One. Mula noong nineteen fourteen hanggang nineteen eighteen. Commemorative coins. Commemorative coins, The Daily Mail. Nandito pa yung mga dedication niya. Kaya lang napakaliit, halos hindi mo mabasa. Commemorative coins, The Daily Mail. First World War One, nineteen fourteen hanggang nineteen eighteen. The Daily Mail. First World War One, nineteen fourteen hanggang nineteen eighteen.
Postcard, The Daily Mail, Commemorative Coins, World War, First World War One, nineteen fourteen hanggang nineteen eighteen. Okay, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana hindi kayo magsasawa sa panonood ng video ko. Maraming maraming salamat.